Buong Pilipinas ay hindi pa rin nakaka-move on sa pagkaligwak ni Michelle Dee sa top 5 ng Miss Universe competition kahapon. Maging si Michelle ay aminadong hindi pa rin siya makamove on. Lalo tayong hindi makakamove on dahil sa inamin ng dalawa sa naging judge na sina Denise White at Mario Bautista. Ayon sa naging interview ni Adam Henato kay Denise, personal favorite daw talaga niya si Miss Philippines. Nilulook forward umano niya na makita si Michelle hanggang sa dulo ng kompetisyon.
But I will tell you, one of my very favorites, but I will tell you, Philippines was definitely high up there for me.
Ayon naman sa naging post ni Mario Bautista, gustong gusto rin niya si Michelle. Sa katunayan ay perfect 10 ang ibinigay niyang score dito sa evening gown competition. Ngunit ang ibang mga judge na kasama niya, 6 lang ang binigay kay Michelle. Ang tinutukoy dito ni Mario ay ang mga babaeng Latina judge. Kinumpirma mismo ni Beauty Queen Material na isa dito si Miss Paraguay 2020 Nadia Ferreira. Sobrang liit daw ng binigay niyang score kay Michelle kahit plakado ang naging performance ng ating kandidata sa lahat ng aspeto ng kompetisyon. Karamihan sa mga Pinoy ay hindi naman tutol sa pagkakapanalo ni Miss Nicaragua. Ngunit hindi lang natin maintindihan kung bakit pinagkaisahan ng mga Latina judge na wag ipasok si Michelle sa top 5. Palaging sinasabi ni Miss Anne Jakrajutatip na transformational leader ang hinahanap nila. Ngunit si Miss Philippines na gold medalist sa Voice for Change ay niligwak nila sa top 5. Maliban dyan, siya rin ang nanalo sa fan vote at Spirit of the Carnival Award. Sa history ng Miss Universe ay siya lang ang nakakuha ng tatlong special award. Tapos ngayon ay isasama nila si Michelle sa Mexico upang ipromote doon ang susunod na edisyon ng Miss Universe. Marami ang hindi sang-ayon sa desisyon na ito ng organization dahil ginagamit lang nila ng husto si Michelle. Ngunit hindi man lang nila binigay ang placement na deserve niya. Sa tingin mo, bakit pinagkaisahan ng mga Latina judge si Miss Philippines? Takot kaya silang makapasok ito sa top 5 dahil alam nilang magaling siya sa Q&A? At baka maagaw pa niya ang korona sa kapwa nila Latina na si Miss Nicaragua? Put your comments below. And don't forget to subscribe for more videos.